Hindi na ipinagtaka ni Senate Minority Leader Senator Aquilino Koko Pimentel III kung totoo ang Escudero 11. Usap-usapan kasi ngayon na plano ni Senate President Chiz Escudero na ilibing na ngayong 19th Congress ang impeachment trial laban kay Vice President Sara Duterte upang maligawan ang Duterte Bloc sa Senado at masiguro ang pananatili sa pwesto sa 20th Congress. Sa panayam ng DZXL RMN Manila, sinabi ni Pimentel na bagamat wala siyang nasasagap na balita hinggil sa Escudero 11 ay hindi na siya magtataka kung mangyayari ito.
Wala pa akong news tungkol sa Escudero 11, Ron. Si Senate President naman kasi, nahalal niya ng 13 eh. At least 13.
Oo.
Lampas pa nga sa 13. So kung meron pa siyang support ng 11, hindi ako magtataka kasi nga dapat nga ang support ni SP ngayon kasama sarili niya, dapat 13 at mahigit eh.
Kasabay nito, binigyan diin ng senador na kailangan ng simulan ngayong 19th Congress ang impeachment trial laban kay Vice President Sara at huwag nang ipasa pa sa 20th Congress. Iginiit ni Pimentel, wala namang legal na balakid kung ngayong sisimula ng impeachment proceedings dahil hindi naman nagbaback to zero ang trabaho ng Senado kung magiging impeachment court ito.
So ang trabaho ng Senado bilang lehislatura, kung nagbaback to zero yan kada bagong kongreso, nasa Rule 6 yan, Article 6 ng Constitution ang prinsipyo nandun. Wala yan sa Article 11 na kung ano man ang trabaho ng Senado bilang korte, impeachment court, hindi yan nagbaback to zero. Tuloy-tuloy yan kasi tingnan na lang natin ang mga korte natin sa totoong buhay. Pag korte, kahit na palitan ang judge, nag-retire ang judge, namatay ang judge, may bagong judge, yung kaso tuloy-tuloy.
Kahapon nagkasagutan sina Pimentel at Senate Majority Leader Francis Tolentino sa pagbubukas ng sesyon ng Senado matapos isulong ni Tolentino na ipasa na lang sa 20th Congress ang kahihinatnan ng impeachment trial dahil magsasarado na ang 19th Congress ngayong Hunyo.